Ang NATO ay nasa bingit ng digmaan laban sa Rusya. At maaring pumutok ang unang mga putok ng baril ng mas maaga kaysa inaasahan. Marahil ay kasing aga ng dalawang libo at dalawampu't anim, ayon kay Ministro ng Depensa ng Alemanya na si Boris Pistorius. Posibleng naranasan na ng malaking bahagi ng Europa ang kanilang huling tag-init ng kapayapaan sa loob ng matagal na panahon. Isa itong nakakatakot na posibilidad, ngunit isa na kailangang seryosohin ng mga bansang Europeo at ng buong alyansang NATO kung gusto nilang maging handa sa anumang plano ng Russia para sa kanila. Ibinahagi ni Pistorius ang kanyang pahayag sa panayam ng Frankfurter Allgemeine Zeitung. Frankfurter Allgemeine Zeitung noong Nobyembre labinlima bilang paggunita sa ikapitumpu anibersaryo ng Sandatahang Lakas ng Alemanya. Tinalakay sa panayam ang lagay ng Sandatahang Lakas ng Alemanya at panahon ni Pistorius sa serbisyo, ngunit mabilis na napunta ang usapan kay Vladimir Putin at sa digmaan sa Ukraine. Matapos tanungin ng tagapanayam si Pistorius kung sapat ba ang bilis ng pagkilos ng pamahalaang Aleman upang tugunan ang mga lumalabas na banta. Ito ang naging sagot ng ministro. Hindi ikinukubli ni Putin ang imperial niyang hangarin, kung saan baliwala ang ating kalayaan at kaayusan. Dapat tayong mabilis at matatag tumugon sa banta sa pamamagitan ng pagpapalakas ng depensa. Marami pa tayong dapat gawin, napabayaan ang sandatahang lakas ng dekada. Bahagyang sira-sira na ang mga pasilidad at malaki ang nabawas sa bilang ng mga tauhan. Sa tingin ko, alam na ng mga demokratikong sentro ang kailangan ng matibay na aksyon at kumikilos tayo ng sama-sama. Sama-sama nating binago ang direksyon nitong mga taon. Ngunit ito rin ang totoo. Kailangan pa nating pabilisin lahat ng ginagawa natin. Ang tugon na ito ay nagpapakita ng mga pahayag mula sa mga opisyal sa Europa at NATO, kabilang si Kalihim General ng NATO na si Mark Rutte, na paulit-ulit nananawagan sa mga bansang NATO na dagdagan ang paggasta sa depensa at modernisasyon ng militar. Ganoon din kay Pangulo ng Ukraine, Volodymyr Zelensky, na ilang beses nang nagpahayag ng pag-aalala na na may ilang miyembro ng alyansa na hindi sapat ang bilis ng paghahanda sa posibleng pananakop ng Russia. Noong Pebrero, diretsahan sinabi ni Zelensky ang opinyon niya sa kahandaan ng militar ng Europa. Sa bilang ng tropa, sundalo, hukbong dagat, himpapawid at drone, naniniwala akong mahina ang Europa ngayon. Pagkalipas ng ilang buwan, nagbabala siya tungkol sa posibleng pananakop ng Russia sa dalawang libo at tatlumpu. Naniniwala kami na simula dalawang libo at tatlumpu maaaring magkaroon ng mas malalaking kakayahan si Putin. Sa ngayon, pinipigilan siya ng Ukraine kaya wala siyang oras sanayin ang hukbo niya. Noong huling bahagi ng Setyembre, Muling sinabi ni Zelensky na may mas malawak na plano si Putin kaysa sa Ukraine. Sinabi niya sa United Nations General Assembly sa New York na patuloy at lalong palalalimin ng Pangulong Ruso ang digmaan maliban kung mapipigilan siya. Sumasang-ayon si Rutte. Malinaw niyang sinabi sa isang talumpati sa Chatham House sa London na maaaring maging handa ang Russia na atakihin ang mga bansang NATO sa mga susunod na taon. Sa loob ng tatlong buwan, nakakagawa ang Russia ng bala na katumbas ng nagagawa ng buong NATO sa isang taon. Inaasahang makakagawa ang kanilang industriya ng isang libo at limang daang tangke, tatlong libong armored vehicles, at dalawang daang Iskander missiles ngayong taon. Maaaring handa ang Russia gumamit ng puwersa laban sa NATO sa limang taon. Tigilan na natin ang lokohan. Nasa silangan na tayong lahat ngayon. Ang bagong misil ng Russia ay mas mabilis pa sa tunog ng maraming beses. Ilang minuto lang ang pagitan ng mga kabisera sa Europa. Wala nang silangan o kanluran, NATO na lang ang natitira. Masyadong optimistiko ang tingin na sa dalawang libo at tatlumpung paaatake ang Russia dahil ayon kay Pistorius at ilang opisyal at military historian, maaaring mangyari ito ng mas maaga at mas mabilis. Nang tanungin kung may panahon ang Alemanya para palakasin at gawing moderno ang militar bago umatake si Putin, sumagot ang kalihim ng depensa. Haka-haka pa rin ang tanong. Tinatantya ng mga military at intelligence experts kung kailan muling mabubuo ng Russia ang sandatahang lakas nito hanggang sa puntong kaya na nitong magsagawa ng pag-atake sa isang miyembrong estado ng NATO sa silangan. Palagi naming sinasabi na maaaring mangyari ito simula dalawang libo at dalawamput siyam pataas. Ngayon, may ilan nang nagsasabing maaari na itong mangyari sa dalawang libo at dalawamput walo. May mga military historian na naniniwalang naranasan na natin ang huling tag-init ng kapayapaan. Lalo pang umiikli ang panahon mula ngayon hanggang sa desisyon ng Russia na sumalakay. Hindi lang si Pistorius ang kilalang personalidad sa politika na naglabas ng ganitong pahayag kamakailan. Noong Nobyembre labing pito nagsalita ako sa isang kumperensya sa Vilnius, kabisera ng Lithuania. Ayon kay Komisyoner ng Europa para sa Depensa Andreas Kubilius, naniniwala ang ilang European Union Intelligence Service na posibleng subukan ng Russia ang NATO bago pa ang dalawang libo at tatlumpung. Mahalagang tanong para sa European Union at NATO kung paano ipagtanggol ang Baltics at matuto mula sa karanasan ng Ukraine. Ang pagiging apurahan ng unang tanong ay dulot ng pampublikong pahayag ng Intelligence Service mula Germany, Denmark, Finland, Netherlands at ating rehiyon. Handa na si Putin na subukan ang Article lima sa susunod na dalawa apat na taon bago mag dalawang libo at tatlumpung. Si Kubilius ay gumawa na ng mga katulad na pahayag noon. Noong Mayo, tinanong siya ng isang tagapanayam kung kailan aatakihin ng Russia ang European Union.
Sumagot siya, sa isyong ito, pinapakinggan ko kung ano ang sinasabi ng mga intelligence services, hindi ng mga politiko. Ang mga intelligence services sa Germany, Denmark at iba pa ay nagsasabing maaaring handa nang umatake ang Russia sa atin. Subukan ng Artikulo lima bago mag dalawang libo at tatlumpu gaya ng tawag nila rito. May naniniwalang mangyayari ito sa loob ng tatlong taon. Maliwanag ang dahilan. Lumipat na sa ekonomiyang pangdigmaan ang Rusya at tumataas ang produksyon ng mga sandata. Kasabay nito, at mas mahalaga pa ito, hindi na basta-basta maibabalik ang ekonomiya sa dati nitong kalagayan. Kaya, magkakaroon ba ng tigil putukan o kapayapaan sa Ukraine? Magpapatuloy ang Russia sa paggawa at pag-iipon ng napakaraming armas na sa kalaunan ay magbibigay daan dito para magsimula ng panibagong pananakop. Sa huling pahayag niya, sinabi ni Kubilius na malamang targetin ni Putin ang Baltic States, Latvia, Estonia, at Lithuania. Dagdag pa niya, kahit anong partikular na bansa pa ang piliin ni Putin na maging target, ito ay magiging isang agresyon laban sa buong NATO at laban sa buong European Union. Nasa NATO at European Union ang paghahanda kung kailanman dumating ang sandaling iyon. Sa kabutihang palad, maraming bansa ang tumutugon sa hamon sa pamamagitan ng pagtaas ng gastusin sa depensa, modernisasyon ng militar, pag-upgrade ng armas, at pagpapalakas ng depensa sa hangganan. Bilang paghahanda sa hinaharap, may nahuhuli pa rin, pero may ilan namang magandang halimbawa tulad ng Polonya, na nangunguna hindi lang sa Europa, kundi pati na rin sa gastusin sa depensa ng NATO, na naglalaan ng napakalaking apatnapu't pitong porsyento ng kanilang gross domestic product para sa mga pamumuhunan sa militar sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Alemanya rin ay kumukuha ng papel na leader sa larangang ito. At ginagawa na nila ito simula pa noong mga unang yugto ng digmaan ng Rusya at Ukraine. Ilang araw matapos magsimula ang pananakop, inanunsyo ni Chancellor Olaf Scholz na tataas ng higit dalawang porsyento ng gross domestic product ang gastusin ng Alemanya sa depensa. Sabi niya sa Bundestag, kailangan pa nating mamuhunan para sa seguridad ng bansa at maprotektahan ang kalayaan at demokrasya. Matagal nang tinutulan ng Alemanya ang panawagan ng United States at ibang NATO nations na taasan ang gastos sa depensa na isa punto limang porsyento lang ng gross domestic product noong dalawang libo at dalawampu't isa. Dahilan nito ang malakas na anti-militarist at pro-pacifist na pananaw ng mga Aleman at paniniwalang hindi sila aatakehin ng Russia. At ang mga malalaking digmaan sa Europa ay nanatili na lang sa mga aklat ng kasaysayan. Binago ng iligal na pananakop ni Putin ang sitwasyon.
Kaya napilitang magbago ang Alemanya para harapin ang lumalaking banta ng pananakop at pagkalipol. Bukod sa mas malaking gastos, plano ring maglaan ng tatlumpu't lima porsyento ng gross domestic product ng Alemanya para sa depensa. Pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't siyam, gumawa ang mga pinuno ng Alemanya ng mahahalagang pagbabago at pag-upgrade sa estruktura ng militar ng bansa. Inanunsyo ni Pistorius noong Abril dalawang libo at dalawampu't apat ang mga pagbabagong gagawin sa Bundeswehr o Sandatahang Lakas ng Alemanya. Mula sa dalawang magkahiwalay na sentro ng komandong militar para sa operasyon sa ibang bansa at depensa ng Alemanya, magiging iisang pinagsamang operasyonal na komandong militar na lamang ito upang mapabilis ang paggawa ng desisyon at magkaroon ng mas mataas na kahusayan. Inanunsyo rin niya na opisyal ng ikaapat na sangay ng Sandatahang Lakas, ang Bundeswehr Cyber and Information Department, kasama ng Hukbong Katihan, Dagat at Himpapawid. Malinaw na palatandaan ito ng pagkaunawa ng Alemanya sa lumalaking panganib ng electronic warfare, cybersecurity at hybrid na banta. Naging maingay din ang Alemanya sa produksyon at pagkuha bilang pinakamalaking defense company nito at ikalima sa Europa. Nakakuha ang Rheinmetall ng kontratang walot limang bilyon, dolyar siyam na raan at walumput limang bilyon para mag-supply ng isang daan at limampu't limang millimeter artillery shells sa sandatahang lakas na magsisimula ang delivery sa dalawang libo at dalawampu't lima. Nagbabalak din ang mga leader ng Alemanya na bumili ng dagdag na tangke, infantry fighting vehicles at helicopter. Kamakailan, pinirmahan ng Berlin ang bagong pambansang plano para sa serbisyo militar upang madagdagan ang aktibong sundalo sa sandatahang lakas. Ang bagong sistema ay mag-uutos sa lahat ng lalaking Aleman, labing walo pataas na sagutan ang questionnaire tungkol sa pagiging angkop magsilbi at magsisimula ang military screening sa dalawang libo at dalawampu't pito. Bahagi ito ng layunin ng Alemanya na bumuo ng pinakamalakas na hukbo sa Europa. Ayon kay Armin Pabager ng Rheinmetall, naniniwala siyang maaabot ang target pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't siyam. Ambisyoso ang plano, ngunit baka kula, kulang na ang apat na taon para sa Alemanya dahil maaring pinaplano na ni Putin ang pananakop sa dalawang libo at dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't pito o kahit dalawang libo at dalawampu't anim. Sa kabutihang palad, kumpiyansa pa rin si Pistorius kahit maagang umatake ang Russia. Matatag pa rin ang posisyon ng Alemanya para ipagtanggol ang sarili at tumulong sa NATO. Ang Bundeswehr ay nasa mas maayos na kalagayan kaysa sa madalas na ipinapakita ng mga ulat sa media.
At higit sa lahat, mas mahusay na ang kagamitan ng mga sandatahang lakas kumpara noong ilang taon na ang nakalipas. Nasa tamang direksyon tayo at bumibilis. Halimbawa, mas maraming kontrata para sa sistema ng armas ang natapos ngayon kaysa dati. May malinaw tayong plano sa dagdag tauhan at infrastruktura. Bago pa ipatupad ang bagong conscription system, tumataas na ang aplikasyon at nare-recruit. May kapansin-pansing epekto na ito sa hanay. Oo, hindi pa namin nararating ang gusto namin, pero nasa tamang direksyon na kami at may malalaking plano. Nagkomento siya tungkol sa NATO. Sinabing, hindi dapat isipin na hindi kayang ipagtanggol ng NATO ang sarili. Kaya nito. Malaki ang kakayahan nitong manakot. Conventional, pero syempre, pati na rin nuklear. Kahit ano paman, meron tayong mga armadong puwersang handang lumaban. Pero oo, kailangan pa nating pagandahin ang kanilang kagamitan. Ito ang paulit-ulit na tema sa panayam kay Pistorius. Paulit-ulit niyang inamin na handang ipagtanggol ng NATO ang sarili laban sa mga pag-atake ni Putin. Binigyang diin na may kailangan pang gawin ang alyansa at pabilisin ang mga hakbang para mailagay ang sarili sa pinakamainam na posisyon kung sakaling magkaroon ng pananakop ng Russia. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng mabilis, episyente, at estratehikong pagkuha ng kagamitan habang nananawagan sa bawat kumpanya sa sektor ng depensa na gampanan ang kanilang bahagi sa pagpapabilis ng modernisasyon ng militar sa lahat ng aspeto. Ang mahalagang punto ay mapagkakatiwalaan tayo sa ating pagkuha ng kagamitan sa pangmatagalang panahon. Nilikha na natin ang kinakailangang batayan para dito sa pamamagitan ng sectoral exemption at malinaw na pangako sa ating bangko para sa depensa. Bukod pa rito, lumilikha tayo ng mas magagandang kondisyon para sa pagpapalawak ng industriya ng seguridad at depensa sa Alemanya. Mahalaga din ang batas para pabilisin ang pagpaplano at pagkuha dito. Inaasahan din na maipapasa ito ng parlamento ngayong taon. Ngunit malinaw rin na kailangan ng mga kumpanya na mas pabilisin ang pagtatayo at pagpapalawak ng produksyon. Walang duda na mahalaga talaga ang bilis kahit magkamali ng taon ang mga eksperto at hindi umatake ang Rusya hanggang dalawang libo at dalawampu't siyam or dalawang libo at tatlumpu. Kaunti pa rin ang natitirang oras para makapaghanda ang mga bansa sa buong kontinente ng Europa para sa maaaring mangyari. Habang hirap ang hukbong Ruso makamit ang mga tagumpay na gusto ni Vladimir Putin at nakaranas ng matinding pagkalugi, hindi maikakaila yan. Nagdulot din ito ng matinding pinsala, pagkasira at kaguluhan sa buong Ukraine na may ulat ng mahigit limampung libo sibilyang nasawi sa buong panahon ng digmaan hanggang na ngayon. Bukod pa sa humigit kumulang apatnapung libo sundalong nasawi, kahit na maliit ang tsansa ng Russia na magwagi sa anumang direktang labanan laban sa NATO, mayroon pa rin itong kakayahan na magdulot ng matinding pinsala at napakalaking pagkawala ng buhay. Totoong posibilidad ito para sa kahit anong bansang target ng Kremlin. Mas marami silang maililigtas na buhay kung mas maaga silang makapaghahanda ngayon, sakaling dumating ang digmaan sa kanilang pintuan. At habang malabong mapasama agad ang Alemanya sa mga unang target, posibleng may plano ang Rusya na atakihin ang Baltics o kahit ang Poland bago pa man itulak ang kanilang lakas papuntang kanluran. Ngayon, umaasa na ang sandatahang lakas ng Rusya sa mga pag-atake mula sa himpapawid gamit ang long-range na misil at malalaking grupo ng drone. Hindi na lang nito kailangang ituon ang atake sa mga pinakamalapit na bansa. Mabilis itong makapagpapalipad ng mga misil sa mga target na malalayong lugar, kabilang ang pangunahing lungsod at kabisera ng kanlurang Europa. Tulad ng nakita natin noong Setyembre, nang may ilang Russian drone na pumasok sa himpapawid ng Poland, mukhang hindi pa ganap na handa ang mga bansa ng NATO na labanan ang ganitong uri ng digmaan. Nagpadala si Poland at mga kaalyado ng fighter jet nang matukoy ang Russian unmanned aerial vehicle, ngunit apat lang ang napabagsak. Samantala, ang Ukraine ay regular na nagpapabagsak ng daan-daang drone ng Kremlin sa loob lamang ng isang gabi. Umaasa ito sa world-class air defense para maprotektahan ang mga lungsod at mahalagang infrastruktura laban sa pag-atake ng Russia. Malinaw na ito ay isang aspeto na kailangang pagbutihin ng Europa. Dahil kung at kailan magsimula ang isang pag-atake ng Russia, walang duda na umaasa ang Kremlin sa patuloy na lumalawak at mabilis na umuunlad nitong hukbo ng mga drone upang magdulot ng malaking bahagi ng paunang pinsala. Kailangan ng Poland at mga estado ng Baltiko na i-upgrade ang depensa para mas mabilis at epektibong makasagot. Marami pa silang matututuhan mula sa Ukraine ukol dito. Tulad ng sinabi kamakailan ni punong ministro ng Denmark na si Mette Frederiksen sa European Political Community Summit sa Copenhagen. Ang tanging eksperto ngayon sa mundo pagdating sa kakayahan laban sa drone ay ang Ukraine. Araw-araw nilang nilalabanan ang mga Russian drone. Dapat nating gamitin ang lahat ng karanasan, teknolohiya, at inobasyon mula sa Ukraine sa ating muling pag-armas. Tinalakay ni Pistorius ikalawa sa Frankfurter Allgemeine Zeitung ang lumalaking papel ng mga drone sa modernong digmaan at, at ang pagsisikap ng Alemanya na pabilisin ang, ang inobasyon sa sektor na ito. Ipinapakita ng digmaan sa Ukraine ang napakalaking kahalagahan ng mga drone sa makabagong digmaan. Gayunpaman, magpapatuloy na gumanap ng mahalagang papel ang mabibigat na kagamitan. Ayon sa mga eksperto sa militar, ang digmaan sa hinaharap ay pagsasama ng iba't ibang armas tulad ng howitzer, tangke, eroplano, at cyberspace. At syempre, mga walang taong sistemang panghimpapawid. Dahil sa pag-unlad ng drone, mas mabilis na ngayon ang mga siklo ng inobasyon. Sa duwatreng buwan, malaki ang pagbabago ng teknolohiya, lalo na sa depensa kontra drone. Kaya nga, Walang kabuluhan na mag-imbak tayo ngayon ng bilyon-bilyong euro na drone dahil maluluma rin agad ang mga iyon. Magpapatupad tayo ng bagong paraan ng pagkuha na tayo mismo ang magde-develop at pagsasamahin agad ang mga gumagamit at developer. Kasama ang mga kumpanya, sisiguraduhin nating mabilis mapoproduce ng marami ang makabagong bersyon kung kailangan sa depensa. Magandang tularan din ito ng ibang bansa, gaya ng Alemanya. Mabilis umunlad ang teknolohiya ng drone. Patuloy na pinapaunlad ng Ukraine ang disenyo at naglalabas ng mas bago, advanced, at abot kayang unmanned aerial at surface vehicles para maisagawa ang kanilang mga pag-atake sa unahan at malalim na strike laban sa asset ng Russia. Baka magkaiba na ang mga drone na lilipad sa Donetsk at Russia sa loob ng isang taon kumpara sa mga nakikita ngayon, habang pinagsasama ng mga inhinyero ang mga bagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence sa disenyo ng drone. Kailangang gawin ng mga bansa sa buong Europa ang lahat ng kanilang makakaya upang makahabol muna sa mga tulad ng Russia at Ukraine pagdating sa pagdevelop ng drone at marahil ay malampasan pa ang Russia sa paggawa ng mas advanced, mas episyente, at mas epektibong mga unit na maaaring gamitin para sa iba't ibang layunin tulad ng reconnaissance, interception, at aerial assaults kung sakaling sumiklab ang digmaan. Pero hindi lang sa mga drone sinusubukang manguna ng mga bansa tulad ng Alemanya. Nang tanungin tungkol sa sandatahang lakas ng Alemanya sa dalawang libo at tatlumpung positibo si Pistorius at nagtakda ng malinaw na layunin para sa Alemanya at NATO. Plano natin sa dalawang libo at tatlumpung, magkaroon ng reserbang lampas, dalawampung libong sundalo. Ang ating mga aktibong puwersa ay lalaki sa pagitan ng dalawang daan at sampung libo at dalawang daan at dalawampung libo. Pabibilisin pa natin ang proseso ng pagbili. Ang mga bagong F tatlumput lima fighter jets at Chinook helicopters ay lilipad na at gagamitin na ng hukbong katihan ang Leopard two A eight at Sky Ranger systems. Ang isang ganap na naitalagang brigada ng Lithuania ay ilang taon nang nakapwesto sa silangang bahagi ng NATO. Kumbinsido ako na magiging modelo itong proyekto na ito na magsisilbing halimbawa para sa ibang mga unit. Kasabay nito, umaasa ako na mapapanatili natin sa NATO ang pagkakaisa na tinatamasa pa rin natin ngayon. Babalikan ito ng labing walo ng may pagmamalaki dahil sa kanilang paglilingkod militar para sa bansa. May iba pang bansa na may katulad na ambisyosong plano para sa dalawang libo at tatlumpung o lagpas pa. Habang dumarami ang ekspertong nagbababala sa posibleng agarang pananakop ng Russia sa susunod na taon, marami ang maaaring magbago ng taktika at magtuon sa pinakamahalagang prioridad sa mga susunod na buwan bago mahuli ang lahat. Sa katunayan, May ilang mga eksperto na nagsasabing ang digmaan laban sa Russia ay, sa totoo lang, nagsimula na. Maaari kang matuto pa sa video na ito tungkol sa paggamit ng Kremlin ng mga drone, psikolohikal na taktika, sabotahe, at information warfare laban sa Europa. Bago pa man sumiklab ang unang putok, panoorin ang video para malaman kung paano naghahanda ang Alemanya laban sa Kremlin at ang plano ng Berlin sa modernisasyon ng militar nila. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang updated at alam mo ang mga pinakabagong balita, ulat militar at pagsusuri ng eksperto ukol sa digmaan sa Ukraine at iba pang mahahalagang tunggalian sa mundo.